Ayan. Malaki-laki. Pero hihiwain ko pa siya. Ayan, ganito siya. Kalaki, ganyan. Pero ito, syempre, isasali ko din ito.
Ganito lang. Depende lang sa inyo kung anong style or ano, kung ano.
So, ganito lang pag-slice nyo. Depende sa inyo kung ano yung slice na gusto nyo. Yung akin is pahaba siya. So, ayan, tapos ko na siyang hiwa-hiwain, mga jay. Tingnan nyo naman, jay. O, ayan. So, ngayon is gagawa na ako ng... Ay, ibabad ko na siya sa apog. Yung apog powder. Lagyan natin siya. Jay. Yung apog pala is pang patigas. Para maging candy talaga siya. Babad natin siya ng isang gabi para kinabukasan bago natin siya lutuin. Ganun lang siya mga besh. So, ayan, yung candle natin, babad-babad.
Ayan, ganito siya sa, ganito yung pagbabad natin. Tapos kinabukasan, hugasan natin, pakuluan. Ganun. So, ganyan lang siya.
So, ayan po yung candle na binabad sa apog na overnight na pagbabad siya para tumigas na tumigas talaga siya. Ayan. Matigas na siya, sis. Ayan, matigas na. So, ayan. Papakuluan ko muna siya.
Ayan, after ten minutes, kunin na natin siya.
Ayan, gawa muna tayo ng latik. <laughs> Ay! Kawawang bata. Yan, latik na siya. <laughs> Gusto mo yan, Zay, eh. Sige, Zay. <laughs> Yan, na, lagay na natin para sumarap siya lalo. Yan, patagal-tagalin muna natin saglit. Yan, candy na siya, besh. So, yan, malapit na matapos yung ating candy. Dapat ganyan-ganyan lang. Ayan o. Kunti na lang. Para tumigas talaga siya. Ayan, tapos na ang ating candy. Ayan, tapos na yung aking candy candle na candies. Ayan, excited na yung isa dyan.
Kandol kindi.
So, patitigasin muna natin siya. Ayan. Diba? Yummy!